Ganito rin ba yung mga fur babies nyo? O kami lang yung may ganto, yung galit na galit sa pabango?
Ayaw niya. Ayaw niya yan pabango.
Si Athena na nga po ang papaliguan for today's video. Kaya ayan, pinalabas na rin siya agad. At makikita nyo nga po sa kanya na super happy niya talaga na nakalabas siya. Kala mo naman talaga, ang tagal nakakulong. Eh, kalalabas nga lang po niya kaninang umaga kasi alam nyo naman po na nag-exercise sila every morning at saka afternoon. Sobrang likot nga niya, hindi siya mahuli para suklayan. Talagang takbo lang siya ng takbo. Kaya naman todo habol din yung taga-suklay natin. Energetic na energetic naman kasi talaga itong si Athena kasi akala niya maglalaya siya. Kaya naman pinabuhat ko na at pinadiretso na dun sa paliguan. Kita nyo rin naman na talagang sobrang happy niya kasi grabe ang pakaway-kaway sa buntot niya. Ang dami rin niya nagtatanong kung paano sinasarhan tong paliguan. Ayan po, itinataas lang siya at saka inilalak. Alam niyo man na dati na wala yan, parang bathtub lang to dati. Pinalagyan nga lang natin yan kasi nga itong pack members natin ay grabe kalilikot paliguan, eh ayaw naman mga magpatali habang pinaliliguan. Sobrang delikado rin kasi dyan kasi kung sakali nga natatalon sila habang pinaliliguan, basa-basa sila at talagang magkakandudulas, baka mabalian pa. Kaya naman nga nung nagka-time ay talagang pinagawa namin yan, pinalagyan namin ng ganyan para hindi naman delikado, safe na safe pa rin sila. Alam nyo naman, safety lagi ng ating mga fur babies ang ating inuuna. Pero alam nyo ba, napakabait naman paliguan nitong si Athena, nakakatuwa kasi kahit talaga napakatariray niya ay mabait naman paliguan. Yun nga lang talagang gusto niya lagi siyang nakaakyat, pero hindi naman pwede kasi nga po magbabaha sa baba at saka hindi rin siya maliliguan ng ayos. Kaya nga mayat maya ay pinabababa siya, pero alam nyo ba talagang bumabalik pa rin siya dyan. Well, halos lahat naman ng pack members natin gusto nakaakyat dyan. Nakatuwa nga kasi habang naliligo siya, ayan be, may rainbow dyan sa may paliguan. Kita nyo ba yarn? Sasabon na na nga rin siya. At tingnan nyo naman tong box ng sabon. Grabe na ang balahibo be. Kasi nga kapag nagbo-blower, dito talsikan lahat talaga ng mga balahibo nila. Anyways, naikwento ko na nga po sa inyo yung mga pinagdaanan ni Athena. Kung paano ipina-adopt namin siya, pero mas gusto niyang bumalik sa amin. Kung paano nagkaroon siya ng parvovirus nung bata pa siya at nakasurvive siya. At nito nga pong adult na siya ay kasabayan siya ni Blossom pagpunta sa vet. At na-confine pa nga po siya. Sa totoo lang nga talagang isa si Athena sa napakadami ng pinagdaanan. Kagaya nga niya talaga si Juno at si Dos na talagang napaka-strong talaga ng mga to. Maalala nyo ba na sinabi ko sa inyo at inexplain ko sa inyo kung bakit hindi namin masyadong inalalabas si Juno at Dos para protektahan sila sa mga tao or sa mga masasamang mata ng ibang tao. Ganun rin nga po itong Athena natin, talagang hindi natin basta maisama sa labas. Kasi alam nyo nga po si Athena medyo may pabali effect yung paa niya. Yun nga po ay dahil nung nagka-parvo siya, naluto yata siya sa gamot kasi nga after po siya magka-parvo ay nagkagano na siya. Pero kahit naman pabali-bali yung paa niya ay hindi naman siya nababali na totally. Malakas pa rin naman siya, talagang makulit pa rin. Yun nga lang ay talagang iniiwasan namin na ilabas siya lalo na sa masyadong maraming tao. Kasi alam niyo naman ang bibig ng mga tao, palagi may masasabi, kawawa naman kung kung ano-anong masabi tungkol sa kanya dahil lang sa physical appearance nitong si Athena. Ang mga tao kasi basta may breed mag-expect yan na talagang sobrang ganda. Kasi sobrang alaga, ganyan. Pero di nila alam itong mga may breeds talagang sobrang sensitive din at napakahirap talagang alagaan. At talagang nga pong mas prone sila sa mga sakit at viruses. Ang kinakatakot kasi namin ay yung baka masabi ng mga tao kung makita na ganito yung kalagayan ni Athena kasi nga medyo payat po siya at talaga nababali-bali yung paa niya.
Ang
Kung sa amin nga, okay lang na pulaan nila kami, wag lang nilang pulaan yung aming mga fur babies. Kasi syempre, walang kaalam-alam yung mga yan, tsaka talagang sobrang inosente nila para naman pula-pulaan ng iba, diba? Eh kung gaya nga lang dito sa social media, na kada pakita ko kay Athena ay pwede kong i-explain sa inyo lahat kung bakit ganun siya.
Ka
Kaso sa totoong buhay, kung may mga kasalubong man kami, kasama namin si Athena at makaimik sila ng masama tungkol kay Athena, hindi ko naman pwedeng i-explain sa kanila lahat or sa lahat na makakakita kung bakit ganito siya.
Kaya
Kaya nga as much as possible, hindi na lang namin sila dinadala sa masyadong maraming tao. It's just our little way to protect them sa mga salita ng ibang tao.
But
Still, nakakatuwa itong si Athena kasi talagang totoong lumalaban siya sa buhay. Kasi grabe nakadaming naging sakit niya, ewan ko ba? Pakalapitin niya talaga sa sakit.
Same
Same reason kung bakit hindi namin siya pinapaanak kasi napakarami na rin niyang napagdaanan talaga. Siguro hindi nakakayanin ng body niya kung mabubuntis pa siya.
And kagaya rin
Nga po nasabi ko sa inyo, once na si Doggy ay nagkaroon ng parvovirus, ayaw na po namin pagbuntisin. Ayaw namin i-take yung risk na baka yung puppies ay magkaroon din ng mga problems. Kawawa naman yung mga puppies.
As per vets po kasi, kapag si dog ay may history ng parvovirus, ay talagang maaaring maapektuhan ang kanyang mga puppies.
Maaari ding lumabas na mahina yung mga puppies niya, ganyan. Eh syempre, kawawa din naman yung mga puppies. Mas okay na nga na hindi na lang siya pagbuntisin. Anyways, tapos na nga siya dito. Makikita niyo kung gaano niya kahit ang pabango. Tiningnan na nga po niya agad kung ano yung inabot. At nung spray na nga po sa kanya yung pabango,
Ala, ayaw niya. Ayaw niya yung pabango. Ayaw niya.
o, diba? Sabi ko naman sa inyo, ayaw talaga ng pack members natin na may ini-spray-spray sa katawan nila. At ayan nga po, after niyang paliguan at ibinaba siya, ang hinahanap niya ay ang pusa. Yes po. Kasi in heat po ang ating Perseus ngayon, kaya naman kahit nasa second floor siya, rinig na rinig ni Athena yung kanyang pag-iyak-iyak. Kaya naman ayan, todo hanap siya. May idea nga siya na somehow andito lang at nakatago yung pusa kasi pakinig na pakinig talaga niya habang naliligo po siya. Pero pinapasok ko na rin nga po siya at pagpasok niya sa loob, diretso naman siya sa projector. No ba yan? Naabala daw tuloy ang panonood nila ng Sea Otter. Enjoy na enjoy pa naman itong mga to. Pero hinintay lang naman ako ni Athena, talagang pumasok na rin siya sa loob ng room niya para magpahinga. At back to panonood na ng Sea Otter ang ating pack members. Enjoy na enjoy talaga silang manood. Everyday na po yan ha.
Guys, ayan, kita nyo namili kami today ng phone. Dalawa yung nabili namin kasi yung isa ay pang giveaway!
So dahil malapit na tayong mag one million followers dito sa ating Facebook, mamimigay tayo ng isang Vivo phone.
Ito na nga po ang ganap, dumaan kami sa mall kanina after namin magsimba at napadaan kami dito sa Vivo. At naisip naman ni Mama na mag-give back naman sa inyo kasi grabe nga po yung love na binibigay nyo sa amin. Kaya naman po namili siya ng phone na ipapag-giveaway sa inyo once na mag-hit tayo ng one million followers. Grabe nga po ang saya namin dito kasi excited kaming ipaalam to sa inyo. Syempre, pina-unbox na rin po natin yan at be, sobrang ganda nga po niya. Pinakita na rin nga po ni Kuya lahat ng mga kasama sa box and be, kumpletong kumpleto na po talaga yan. At ito na nga po ang phone. Good luck sa mananalo sa ating giveaway.
So meron tayong isang lucky winner. Ang gagawin nyo lang unang-una ay make sure na naka-follow kayo dito sa aming Facebook page. Pangalawa, mag-follow sa aming Instagram. And pangatlo, mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel which is Husky Pack T V. And pang-apat, i-download nyo or mag-register din kayo, mag-log in sa link na nasa comment section. At ang panglima po ay mag-share kayo ng limang videos namin dito sa Facebook. So yun lang yung mga mechanics. Madali lang yan. Nasa screen din yan lahat gawin nyo. Nasa comment section din yan. So good luck. Mamimili kami ng winner kapag nag one million na tayo. Good luck sa magiging winner!